Good morning mga kamix vlog. Ito na naman ang aayusin namin ngayon. Matigas pa papasukin yung kambyada niya. Itong bunggo. So ito na naman ang aayusin natin para pagdating sa January 2, pag duty namin, wala na mga problema. Okay, ito po siya, oh. Medyo ano yung parang nilugaw. Yan, ito po yung tingnan natin doon sa ilalim. Tiningnan ko na pero may ano doon. Kailangan tanggalin. Kasi pag galing kayo pagpasok niyo sa primera, matigas siya papasukin sa primera. Tapos pag segunda mo, pumasok naman. Pero pag galing na kayo sa tersera, kwarta, pagbalik niyo sa tersera ay papasok. Pero pagbalik niyo sa segunda, ayaw nang pumasok. Doon na sa kwarta pumapasok. Ibalik na namin. Yan, yung roller shifter. Ah, kana, kana, kana. Ayan guys, na ibalik na natin kanyang kambyada. Ayan. Yung bar niya. At ito na lang yung ikakabit natin. Itong dalawa. Para makabit natin dito sa kanyang ano. Ayan, dito. So, hirap maghawak ng cellphone guys pag nagano. Tingnan nyo ang duming kamay ko. So, babalikan ko lang kayo pag naano ko na to, na ikabit ko na lahat. Okay, tapos na natin na ibalik. Doon na naman tayo sa baba. Tingnan natin doon sa ano. May nakita din ako doon. Yan. Ito po yung mga postrad niya. Dalawa. Postrad niya dito sa kanyang transmission. At ito, dito yun, oh.
Ito, parang kalo na, oh. Yan. Kalo na siya. Alog-alog na, oh. So kailangan tanggalin natin. Ayan, oh. Pati dito, oh. Ayan, oh. Ayan. May clearance na siya. So kailangan tatanggalin natin yan. Yan, oh. Sobra ng kalog niya, kaya pag may clearance niyan dito at saka dito, talagang mahirapan na kayo sa pagpasok sa mga ano nyo, kambyada. So tatanggalin ko muna dahil hirap dito sa ilalim, saka ko na ipakita sa inyo. Okay, tanggalin ko muna ha, saglit. Kuha muna ako ng ano, 13 kasi maluwag yung 14 dito. Tingnan muna natin kung ayun, 13 nga. Ayan guys, tanggal na natin. Ito oh, yung plastic bushing niya oh. Wala, oh, malaki na yung ano niya oh. So pati ito maluwag na din oh. Saglit lang. Pati ito oh. Tingnan niyo oh. Wala na talaga oh. Kinakain na oh. Hindi na pantay. Dito malaki dito. At dito wala na, manipis na dito. Ayan guys, napalitan na natin ng surplus kasi walang banyo nito. Surplus ang binili namin. Ito na po yung surplus na binili namin. Mahal pa naman. So ito na siya, nakabit ko na at okay na yung kambyada niya. Wala nang problema. So yan, ito yung ano niya, Yung sa kanya dito kanina, yan, ito yan. So wala na kasi, maalog na kasi malaki na yung butas niya, oh. At wala tayong mabili na bushing, na plastic bushing para dito, wala tayong mabili. So yun na lang ang binili natin, yung surplus. So ayan, okay na siya. Road test kami. Tapos ano muna, mag-alignment muna kami sa gulong dito kasi ano medyo matigas ang ano. So mag-align muna kami bago kami mag-road test. Ayan guys, anuhin muna namin, tanggalin muna namin yung tie rod in kasi yung kaliwa niya ay maliit lang, yung sa kanan ang mataas. Para mapantay, tanggalin muna namin yung tie rod in, i-adjust muna namin, tapos ibalik, tapos anuhin na namin para mapantay na ang kanyang masintro namin yung ano, manubila at saka yung mga gulong, at pantay na yung liko niya. Okay, saglit lang.
Mo ka di pikas oy.
Ha?
Mo kay pikas. Yawa ka ni gud. Mo ni na nabutan. Ay.
Na.
Diri dapit nabutan og kuan.
Oh, diri pikas.
Humok lagi kay diri.
Wala man tangtangi gigi dito.
Pero kung diha pikas hugot kay daya diri kay humok kayo. Way kalag diri pikas. Way kalag. Sumo ka. Ano yung sentro loy? Sentro sa kuan, sentro gyud. Sige.
Okay guys, na ano na natin. So mag-try tayo muna. Tingnan nyo, hindi na siya masyadong maalog. So start natin. Yan. Sa noon, sa hindi pa natin to inaayos, kaganan-ganyan siya. Lakas at maingay. So ngayon wala na, oh. Tingnan nyo, oh. Naka-steady na siya. So ipasok natin sa ano, primera. Yan. Yan. At segunda tayo. Yan. Malambot na. At hindi na po siya hirap hanapin yung segunda at primera natin. Yan, oh. Primera. Pumapasok siya kaagad. Dati, kahit paano mo pa ipasok yan, ganyan, sobrang ano niya, tigas. Ngayon, malambot na, oh. Tingnan niyo, oh. Yan. Segunda. Yan, oh. So, okay na siya, guys. At yan na natin dito muna. Okay guys, mag-road test na tayo. Tingnan nyo guys. Ganda na papasukin ng kambyada natin. At nagano tayo, nag alignment tayo sa gulong kasi medyo maano siya sa, yan, oh. Parang ano, noon hindi to ganito ang kambyada. Okay guys, maganda ng ano natin guys. Kambyada guys. Yung primera, segunda guys, hindi na mahirap hanapin. Yan, nakasinggunda tayo guys. Parang wala lang. Yan. Yan guys, yung isang kasama ko naman, yung isang driver na naman yung nag-test, nag-road test yan, oh.
Siya na naman ang nag-road test. Yan. At kung bago ka pa lang sa aking channel guys, please pakiclick sa ating notification bell para pag may bago tayong mga upload ay manotify kayo kaagad. Oh. Ito na guys, mag-ano muna kami, magligpit muna kami sa mga gamit guys. Daming mga gamit guys oh. Naglatag lang dito guys. Okay guys, bye bye. Thank you for watching everyone. God bless.